Ay guys, ito na yung buko guys na masustansya guys. Ay, kain tayo guys, kain tayo.
Dito kasi, minsan yung buko, nung kabataan pa namin, hindi namin ito kinakain diretso, no? Nilalagyan pa namin ito ng, tawag namin ay nilamaw, no? Parang, ano ba sa Tagalog yun eh. Nilalagyan ng gatas, mga biskwit, marami pang nilagay na ingredients, no? Pero mas masarap talaga direct mong kinakain, natural na natural.
Buko salad yun, no?
Oh, buko, pero mas grabe, buko sa daghang sagol, sir. Mga ice, mga biskwit, mga isa pa ng uban.
Ano guys, kain tayo. Marami dito, maraming buko dito guys.
Napoy uban sino nga. Gako as tagdaghan tag-as ilang kuan ba video, no? Tag 3 ka oras, 2 ka oras nga ang
Wili ong dedo, wili ong.
Ang oo, okay na iya kay wa man siya mapig live streaming kay sikat naman siya, no. Lami na iya informative oy.
Milyon sa
Ang doktor na.
Di paliw ko rin, Luis.
Ba, ano siya?
Nya rayo, nya ra.
Ina sa na siya.
Kay kakuan ng sabaw. Tambal kini. Uy, Kuan man sa lapok na.
Tambal oy. Ikuan lang.
Ito guys, gamat to guys sa ano, sa kidney. Hello guys, good morning po. Andito na naman ako guys sa ano, sa bahay ng pinsan ko guys. Tapos nagkataon guys na nag-harvest sila guys ng niyog. Yung butong ang tawag guys dito sa amin, yung bata na niyog guys. Ito guys, ito 'yon. Ayan guys, yan, preskong presko yan, yan.
Ayan. Tapos guys, ito yung pinsan ko guys. Ito yung magkwento guys kung ano talaga ang ano, yung nutrients guys nitong ano, yung niyog.
Itong buko, Jer, napaka-sustansya ito, no? Yung nutritional contents niya ay napakarami. Mayroon siyang vitamin C, mayroon siyang vitamin D, E, at saka fibers din. Palinis sa ating mga intestine, no? At saka ito rin, no? Kahit sinong tanungin, mga ito, Roger, itong buko na to ay napakasustansya, no? Ay yung nutritional contents niya ay mayroong vitamin C, vitamin D, at saka may fibers din. Ito talaga, na-proven ito ng mga expert na nakatulong din sa kalusugan natin, no? Naglilinis, nag-cleanse siya ng ating kidney, no? Kaya naalala ko noon, mga matanda, umiinom sila dito para malinis daw ang kidney nila. Totoo naman kasi noon wala namang nabalita na may namatay na nagkasakit ng kidney or kahit prostate, yung sa prostate mo, no? Kasi naglilinis ito, nagki-cleanse. Totoo yan, no? So napakasustansya itong buko, sir. Kaya nga mahal ito eh sa Manila. Pero dito sa Bohol, abunda ito, no? Maraming niyugan kasi dito. So ngayon, kakainin natin ito, Roger. O kayo, kuan gyud sa makahinlo gyud og kanang kidney o mga bato. Oh, pretty baby.
Bate.
Ay ka zero aga.
Guys, kain tayo guys.
Kaya mo lig lig ha.
Ate gani siya, naglakaw na ko insa. Asam sa ka guys?
Kinsa man say?
Oh, ato sa kayo guys.
Ah, <laughs> asugsugon, <laughs> agsugsugon pa siya, guys.
Oh. <clears throat> Persa maka. Ayo lang.
<laughs>
Asta pura buyag kayo.
Ah.
Pura buyag guys, sakto guys tanan.
Oh, maka lami gyud buto, sustansya kayo.
Oh. Kinakunan.
Makabusog po siya. Ganito mga kaibigan ang pagbiak ng buko. Ingatan mo, hindi mo matamaan yung kamay mo, no? Kasi masugatan ka. Ganyan lang yan. Kasi sa Luzon naman, iba yung style sa kanila, no? Dito nila pinuputol. Bisaya ito, mayroon din kaming sariling style na patented din, no? Hindi pwedeng gayahin. Dito yon namin binibiak, ganyan. Yan. Okay nimo ka humuka ni sir.
Okay, uy, okay.
Kaya na po'y humok pa ni.
Kinaukihan.
Imo ni duha zero kay na ako. Mga kaibigan, sana yayain ko kayo kaso lang kung makabisita kayo dito sa aming lugar, magsawa kayo sa buko, no?
Hey guys, kain tayo. Kain tayo guys.
Yun yung maidulot namin sa inyo.
Nay, buko dito sa mahal kayo dito sa Dao.
Para maging healthy tayo. Oh, tagpila ni Jess. Alam nyo kung anong presyo nito sa ibang lugar?
150.
150. Isipin mo dito, nagkalat lang, no? Ang problema lang dito ay yung pag-akyat.
Ay guys, ito na yung buko guys na masustansya guys. Ay, kain tayo guys, kain tayo.
Dito kasi, minsan yung buko, nung kabataan pa namin, hindi namin ito kinakain diretso, no? Nilalagyan pa namin ito ng, tawag namin ay nilamaw, no? Parang, ano ba sa Tagalog yun eh. Nilalagyan ng gatas, mga biskwit, marami pang nilagay na ingredients, no? Pero mas masarap talaga direct mong kinakain, natural na natural.
Buko salad yun, no?
Oh, buko, pero mas grabe, buko sa daghang sagol, sir. Mga ice, mga biskwit, mga sa panang uban.
Hello guys, kain tayo. Marami dito, maraming buko dito guys.
Napoy uban sino nga gakuan tagdaghan tag-as silang kuan ba video, no? Tag tulo ka oras, 2 ka oras nga ang kinamog.
Wili ong dedo, wili ong.
Ag okay na iya kay wa man siya mapig live streaming kay sikat naman siya, no. Lami lang iya informative oy.
Milyon sa do.
Ang doktor ko na.
Di paliw ko rin, Luis.
Ba, ano siya?
Nyara yun, nyara.
Lami na. Ah, ina sa na siya.
Kay kakuha ng sabaw. Tambal kini. Uy, no.
Tambal oy. Hinlo no na.
Kuan man sa lapok na.
Ikuan lang.
Ito guys, gamat to guys sa ano, sa kidney. Yan ha. Hello guys, dito na tatapusin namin yung vlog namin ni Yul guys, YUL MACHO tong sa giliran ko guys. At sana guys, huwag niyong kalimutan mag subscribe guys sa aming channel, YUL MACHO guys, at saka Roger the Sniper on TV. Guys, yan lang po. Good morning po sa lahat.